Alam ko isa rin sila sa mga nangangailangan ng tulong.
Idol!
Ay, Kap!
Good afternoon, Idol.
<laughs>
My favorite vlogger.
Ayun, Kap!
Always.
Magandang hapon po. Nice meeting you, sir.
Oh, magandang hapon. Yeah. Mag-ano sila sa isang buwan siguro, mag-stay sila sa susunod. Iba na naman.
Lilipat na na. Ah, Agta ang tawag sa kanila.
Oo, sir. Agta.
Agta, oo. Ah. <laughs> Ba't umiiyak si nanay?
Kasi kailangan yung anak ko ng gamot, sir.
Kailangan, kailangan.
Oo, sir.
Okay? So, yun, mga kababayan, mga kabarangay. Gaya ng aking sinabi, andito kami sa bundok. At ito, makikita nyo, pangalawang damit na ni Daddy Frankie. Medyo natakot na si Kuya Sam kasi nakagat na po siya ng linta sa mga sinuong-suong namin. Baka magka-problema din kami mga kababayan. So, anong oras na? Alas 2:30 na po, hindi pa nagla-lunch ang ating team. Kaya magla-lunch muna mga kababayan. Pero sa pagkakataon ito, bago po namin lisanin tong lugar na to, nais kong magpasalamat sa naging scouter natin sa araw na ito, si Nanay. Nay, ano pangalan ni Nanay?
Ginalin Dumapay, sir.
Ma'am Jenaline. At saka si Ma'am naman,
Yun, sir.
Alona Jane Aguarilla, sir.
ano kayo? Mag-ina?
Hindi.
Hindi, sir.
Magkabarangay lang.
Ah, magkabarangay lang. Salamat sa kabutihang loob ninyo. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi namin mararating yung mga kababayan natin, mga kapatid natin, Aeta, na nasa liblib na lugar. No? So mga kababayan, ipagpaumanhin nyo po yung lugar na kinaroroonan namin kasi yung sasakyan namin nandoon. At ang bahay po nila is banda rito. Kaya dito pa lang magpapasalamat na ako sa kanila. At syempre, alam ko isa rin sila sa mga nangangailangan ng tulong. Pero si nanay, ayon kay nanay, mas liblib na lugar pa po yung kinaroroonan ng bahay nila.
Ito po yung kapitan namin.
Kaya,
Kapitan po namin.
Idol!
Ay, Kap!
Good afternoon, Idol.
<laughs>
My favorite vlogger.
Ayun, Kap!
Always.
Magandang hapon po. Nice meeting you, sir.
Oh, magandang hapon. Yeah.
Oh, ano yung pangalan niyo ulit, sir?
Barangay Captain Arturo M.
Yes,
Ballesteros. Ikaw ang lagi kong hinakuan sa vlogger.
<laughs> Salamat.
<laughs> Diyan.
Nabanggit nga po ni Madam yung pangalan niyo.
Oo.
Nagpunta ako dito sa inyong mga nasasakupan at ako'y nagpapasalamat.
Opo, sir.
Mapapanood nyo sa aking upload yung pangalan niyo, yung pasasalamat ng team.
Okay. Mm.
Bagamat salamat ako kasi napakaswerte ko kasi nakadaupang palad ko kayo ngayon.
Mas maswerte, sir, kami. Dahil andyan kayo na mga kapatid natin na kahit papano ay nakakatulong kayo sa mga, lalo't yung mga mahihirap na katulad namin.
<laughs> Opo. Yes po, salamat ng marami, Kap, no?
Doon.
Sana loobin ng Panginoon na makabalik pa kami rito. Dahil nakita namin yung sitwasyon ng mga kapatid natin dito.
Oo. Agta.
Bagamat hindi kami ready talaga.
Gusto sana namin magbigay ng bigas pero napakalayo ng lalakarin pala.
Oo, kung titignan mo, sir, sa mapa, nandito na kayo sa pinakamataas na bundok
Kaya, ay ganon. Kaya pala hingal na hingal na yung mga senior namin. <laughs>
Anyway, sir, hindi ko inspect nandito kayo.
Opo.
Ako'y nagpapasalamat talaga, sir, sa inyo.
Salamat din po.
Pero talagang idol, isa ako sa isang ano mo, sir, sa oh, yeah.
<laughs> Advocacy. Ayan, salamat po.
Ako'y sir, oh.
Sa ano lang sir, maraming maraming salamat at gaya ng aking sinabi, sana makabalik pa kami, loobin ng Panginoon na bigyan pa tayo ng kalakasan ng katawan para makabalik pa kami.
Hopefully, sir, no? Opo, sir, oh. Welcome, sir. Welcome kayo, sir, sa barangay namin.
Thank you so much. Saan ang banda ang bahay niyo po?
Diyan lang, sir, sa Malapit.
Ah, malapit lang.
Oo.
Sunod na punta namin, mapasyalan namin kayo.
Opo, sir. Anyway, nag-ano ka, sir, kami. May meeting kami sa bukan namin sa Presidential Award ng BCPC.
Opo. Mm.
So, isa kami sa napili sa municipality entire Philippines.
Opo.
Apat na pagpipilian lang.
Mm.
Isang Butuan, Isabela, Apayao, entire Cordillera, kami ang napili.
Oh, napili ay very good, no?
Oo. So, apat, sir, kami apat na maglalaban na municipality entire Philippines.
Oo. Oo.
So, doon kami, sir, na abala.
Oo, okay lang yun.
<laughs> Pero ganun po.
At least, no? Basta para sa constituent natin, ay gagawin lang natin ang lahat, no?
Oh, sir. Oo. Opo, sir. Opo, opo.
Okay. At ako'y nagpapasalamat din kay nanay at kay ate kasi sila yung naghatid sa akin.
Okay, oo.
Actually, kung wala sila, hindi ko po mapupuntahan yung mga kapatid natin.
May duty doon sa barangay. Hindi dapat nag-ano kayo, sir.
Oo, sana.
<laughs>
<laughs> Kaya lang hindi namin ano eh, talagang nagtitingin-tingin lang kami at nakita namin sila yung unang napagtanungan namin.
Opo, sir. Okay, sir.
At na-assist naman kami.
Anyway, sir, kung aakyat tayo dito,
Opo.
ang nung araw, nung ano, sir, ako, makita mo, sir, yung pinakamataas na bundok doon.
Oo.
Nagkaroon kami, sir, ng ano, diyan sa area na yan, sir, doon sa mas mataas pa.
Opo.
Diyan ang ginawa namin, kwan, Agta Village, supposed to be.
Oo.
Eh, ang problema, dumating yung bagyo na malakas, nag-crack yung mga lupa nila, sir.
Oo. <coughs> Oh, yung mga dinadaanan.
Kaya, hindi, yung talagang binahayan, sir, nila.
Ah.
So, nag-ano ako, nagpa-advise, sir, ako sa DENR, hindi raw pwede, sir, na bahayan kasi very risky.
Ah, delikado, no?
Delikado, sir. Kaya, ang mga kapatid natin, bumaba ulit, sir, sila kung saan.
Oo. Bumaba.
Eh, alam, sir, ang ugali ng mga Agta, sir, eh.
Oo.
Kwan, mag-ano sila, sa isang buwan siguro, mag-stay sila sa susunod. Iba na naman.
Lilipat na, no? Ah, Agta ang tawag sa kanila.
Oo, sir, Agta. Yung mga kapatid natin na Agta.
Agta, oo. Oh, iba-iba ang tawag, bawat lugar, iba-iba ang tawag. Kasi nga po sa Dait, Camarines Norte, ang tawag sa kanila, Manide.
Di ba?
Oo.
Oh, Manide. Dito, Agda.
Agta, agta.
Agta. Tapos sa ibang lugar naman, may napuntahan naman ako, ang tawag,
Aita. Agta, aita.
oh, Agta tsaka Aita.
The same, sir, the same.
Pero same lang yon.
Oh, sir. Oh.
Ah, ganun. At least nalalaman natin mga kababayan, no? Yung mga tawag para hindi tayo magkaroon ng foul na tinatawag, yung makapanakit ng damdamin.
Oo, sir, hindi naman, sir.
Oo.
Kasi accepted naman, sir, sila talaga na kwan.
Opo. Yes.
Ang mga.
So, salamat sir ha. Salamat. Nice meeting you, sir.
Okay, sir. Nice, nice, sir.
Oo.
<laughs> Okay.
Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, barangay captain ng barangay na ito. Sir, baka may gusto kang panawagan.
Barangay San Miguel. Ay, oh.
I-upload namin ito.
Ah.
Mapapakinggan ng sambayan ng Pilipino.
Ang masabi ko lang, sir, lalo lalo sa inyo, ang team Daddy Frankie, welcome sa aming barangay, lalo't lalo na sa mga ginagawa ninyong tulong sa mga kapatid natin, lalong-lalo na sa mga mahihirap na katulad ko.
Daddy Frankie po. Yun. Opo.
At sana, sir, ulit, hindi kayo magsawa, isang araw makabalik kayo, sir, dito.
Ayan. Yes po.
At ang barangay namin, welcome po, sir, kayo sa amin.
Ayan.
Ayun lang, magandang hapon ulit sa
Okay. Okay. Salamat po. At kausapin ko lang si nanay.
Okay.
Tapusin natin yung kila nanay. No? Nay, dito ka, nay. Ha? Para makaalis na rin kami kasi malayo pa, Makati pa ang babalikan namin.
Oo, sir, oo.
<laughs> Okay. So ate, kasi napagod din sila gaya ng aking sinabi mga kababayan, maging si nanay ay nangangailangan din sila ng tulong. Pagpaumanhin niyo po, hindi na ako makapunta sa inyong bahay pero bibigyan ko rin kayo, no? So, nay, kamay mo po. 1, 2, 3, 4, 5,000, no? Ate, 1, 2, 3, 4, 5,000, no?
Wow, oh. Ang bait-bait ni Sir Frankie, Daddy.
Sana makatulong at thank you so much sa pag-assist ninyo sa akin.
Thank you, sir.
Thank you po.
<laughs> Ano masasabi ni ate at nakatanggap din ng blessing sa araw na ito?
Maraming salamat po, sir.
Oh, malaking bagay yan.
Ayan. Kasi mga kababayan, marami tayong natulungan ng mga kababayan natin. Gaya ng aking sinabi, hindi po namin mararating kung hindi sa assist, sa tulong nila. Kaya, siyempre, isa rin sila sa mga dahilan. Kaya kailangan lang na matulungan din sila. Tsaka, Nay, anong masasabi mo po nakatanggap ka ng blessing?
Maraming maraming salamat, sir, sa yung binigay at kailangan, talagang kailangan ko ng pera pang paggamot ko sa anak ko, sir.
Paigit mo lang.
Ah. <laughs> Ba't umiiyak si nanay?
Kasi kailangan yung anak ko ng gamot, sir.
Kailangan, kailangan.
Oo, sir.
Sige, laban lang tayo, Nay, ha?
Hindi, paigit mo lang anak ko, maka-digital truck lumabas.
Laban lang, Nay, ha? Salamat. Sana magkita tayo ulit, no?
Oo, sir. Oo, sir.
Once again, mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. At sa mga nakakapanood ng video ito, mga kababayan, pag may mga nasasakupan or nakikita kayong lugar kagaya ng aming napuntahan ngayon at gusto nyo po or nais nyong mapuntahan ng Team Daddy Frankie, mag-message lang po kayo dyan sa baba, ibigay nyo lang yung complete address, baka sakali kayo naman ang sunod na mapuntahan namin. At syempre mga kababayan, para mabilis naming manotify ang location ninyo, i-share nyo po ang upload videos na ito.
Para sa ganun mabilis namin kayong mapuntahan. Kabayan, kung sakali naibigan at nagustuhan mo ang programang ginagawa ng Team Daddy Frankie, ako'y magpapaalala lang, baka isa ka pa sa hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel, pwede pong isubscribe. Click nyo na rin yung bell button para lagi kayong ma-update sa mga i-upload pa naming videos. Magandang buhay sa atin lahat mga kababayan, saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na rin po sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Mga kababayan nating OFW, hindi po magsasawa ang inyong lingkod na magpapasalamat sa inyo. Kayo po ang dahilan, isa po kayo sa mga dahilan para nagpapatuloy ang Team Daddy Frankie sa pag-aabot ng tulong sa ating mga kababayan higit na nangangailangan. Gaya ng aking sinabi, ako po ay kasangkapan lang ng ating Panginoon para mapaghatid ng tulong. At yung mga binibigay natin tulong mga kababayan is galing po yan sa revenue. Dahil po yan sa hindi nyo pag-escape ng ads at pag-share nyo ng mga videos natin. Nawa po, hindi kayo magsawa mga kababayan para tuloy-tuloy tayo. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po.